Noong una, marami ang nagduda sa desisyong bilhin ko ang isang lupang matarik at tila walang halagang kabundukan dahil tanging mais lang ang ikinabubuhay rito at tila bang isang kulay kayumanggi na disyerto pagkatapos ng ani. Bilang lang ang mga puno ng prutas ng niyog, kaya ganun na lamang ang halaga nito sa mata ng karamihan. Ito'y hindi maayos na lupain para pagtamnan o gawing kabuhayan. Maraming tao, mahirap ang daan, walang sapat na patubig, walang kuryente, layong kabihasnan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, naniwala akong ang tunay na yaman ay nakatago sa tiyaga, sipag at tamang pagpaplano. Kaya noong 2021, sinimulan ko ang plano na umabot kami ng halos 3 taon ng pagtsatsagang nagtanim kasama ng aming katiwala. At habang hinihintay kong lumago at mamunga ang mga itinanim kong mga nyog at iba pang fruit-bearing trees kagaya ng durian, mangosteen, mangga, lansones, avocado, kakao, kalamansi at marami pang iba, hindi ko sinayang ang panahon. Ginagawa namin itong integrated farming ngayon. Kasama ng aking mga business partners ay nagkasundo kaming magtanim ng iba't ibang klaseng gulay kagaya ng talong, atsal, sili green o panigang, kalabasa, kamatis, kamuti at iba pa. Gamit ang alam naming technology at biosecurity. Nagtayo kami ng isang dalawang malaking punduhan ng tubig o tinatawag na water impounding system galing sa bukal at tubig ulan na aabot halos sa 70,000 na litro ng tubig just in case humina ang tubig sa tag-init. Unti-unti naming binuhay ang dating tuyong lupa sa pamamagitan ng composting at land preservation at iba pang organic practices na natutunan mula sa mga research. At syempre sa tulong ng mga partners nating mga planters na bihasa sa pagsasaka ng mga gulay, kahit masyadong malayo sila sa kabihasnan ay matyaga nilang ginawa ng paraan upang magawa ang mga proyektong ito. Dumaan man ang ilang pagsubok gaya ng tagtuyot, sa umpisa mabagal na kita. Ang bawat hakbang ay magiging bahagi ng mas malawak na layunin. At ito ang bumuo ng isang sistema ng kabuhayang hindi lamang para sa amin sa ngayon, kundi pati na rin sa aming mga kani-kanyang pamilya sa susunod na henerasyon. Ngunit pagkatapos ng 3 buwan habang nagsisimula ng magbunga ang mga puno at gulay, unti-unti nang umangat ang kalidad ng lupa na aming tinanim. At sa ngayon, kahit papano, it's safe to say na patunayan naming hindi hadlang ang lokasyon o anyo ng lupa sa tagumpay. Ang mahalaga ay ang pananaw, dedikasyon at kakayahang maghintay ng tamang panahon. Ang simpleng lupang tinatawag nilang bundok ay isa na ngayong buhay bukirin. May sariwang hangin, masaganang ani, at higit sa lahat, aral na walang katumbas na sa larangan ng pagnenegosyo at pagsasaka, ang pinakamahalagang puhunan ay hindi ang pera, kundi ang pananalig sa Diyos at tiwala sa sarili na may pangarap na dahan-dahang tinutupad araw-araw. Ngunit hindi doon nagtatapos ang aming hangarin. Ang lupa ito ay nakikita ko rin na i-develop upang maging sentro ng ecotourism sa aming bayan balang araw sa tulong ng iba't ibang stakeholders at ahensya ng aming probinsya. Isang lugar na kung saan maaaring Muli ang mga tao ng pahalagahan ang kalikasan, ang organikong pagsasaka at ang simpleng pamumuhay na malapit sa lupa at malayo sa ingay ng lungsod. Unti-unti kong binuo ang plano na magkaroon ng mga nature trails, camping grounds, monorail system upang mapabilis ang mapadali ang paghakot ng mga produkto papuntang merkado. Balak ko ring magtayo ng maliit na training center kung saan maaaring magsagawa ng mga workshop sa permaculture, agroforestry at sustainable living na kung pagpapalain ay makakapagpagawa pa tayo ng zipline dahil bukod sa ito ay fun activity, ito ay nagdudulot ng pag-improve ng self-esteem dahil according sa pag-aaral, with heights being one of the top fears in the world, it can feel like quite an accomplishment to conquer a zipline course. Being able to fight one's fear of heights can be a great self-esteem boost, which is very beneficial to one's health. Sa bawat bahagi ng lupa, iniisip ko kung paano pakikinabangan ito, hindi lamang sa kalikasan kundi sa mga taong nakapaligid dito. Mga kabataang maaaring turuan na sanayin sa agrikultura, mga nanay na maaaring magkaroon ng maliit na negosyo sa loob ng farm, mga tatay na maaaring magiging tour guide, manggagawa o katuwang sa produksyon ng pagkain. Ang dating katahimikan ng bundok ay unti-unting papalitan ng saya at sigla, ng pag-asa at ng bagong simula. Sa hinaharap, hindi lang ito magiging isang taniman. Ito ay magiging buhay na patunay na kahit sa bundok may kayamanang naghihintay at kailangang tuklasin. Proyekto na hindi lang ukol sa kita, kundi sa pagbabalik ng komunidad, isang modelo ng pangmatagalang kaunlaran kung saan sabay na umuunlad ang kalikasan at ang mga tao. Naway gabayan pa tayo ng Panginoong Diyos sa ating mga plano. At kung bago kayo sa ating channel, please let me know kung nagustuhan po ninyo ang ating video at kung meron kayong suhestyon na ikaganda ng ating farm long-term goal, pwede po ninyong i-comment sa baba. Maraming salamat po.